Morning! Ayan yung breakfast namin. Kanin, paksiw na tulingan, nuggets at kari-kari. Let's eat, guys! Good morning, guys! Ang sarap magkinamay. Breakfast tayo, guys. Ang dami nating ulam. May nuggets, may tulingan, may kari-kari. Let's eat, guys. Let's eat. <clears throat> Talaga naman. Sulit. Sulit talaga lagi ang breakfast namin, Commander, guys.
Solid yan.
Ulo na ngayon. Lagyan natin sa bapak naman, no? Dati kare-kare yung lagay natin, pero ngayon sa bapak naman.
Tama na. Huwag na masyado wet.
Tama lang yan. Yan. Ang laki.
Kahapon ang paksiw ng alat, no?
<laughs> Yan talaga.
Tapang sina.
Tapang ng asin, alat. Yung pala, paksiw ko rin, mas maalat.
Yeah.
Diba? Sarap, guys. Okay.
Ay, pa.
Masarap. Nuggets, oh. Sarap, oh. Kumapit ka man, ha? Dala ka. Masarap ang lasa. Kari, oh. Dali ko na nga kayo ulit, no? No?
Oh. Kumain naman sila.
Hindi ko na bawasan. Dali ko na lang yan.
Sarap naman daw.
Sarap. Yung iba. Masarap nuggets, no? Balik, pili. <clears throat> Dati 200 plus lang yan. 360 yata. Big difference.
Matanggal to.
Sarap. Sarap siya, ano? Ano? Lalamlamin.
Kala ko lalamunin.
Ano? Yamyamin.
Ano ka mananawas?
Ikaw no? Namnamin.
Nagbaon ka pa ng kanin. <laughs> Ilong.
Namnamin di ay.
Bakit? Masarap namnamin.
Ayun. Missy!
Alam mo agad pag ano, tama, tama talaga yung ingay pala dito na mayroon dapat no, para alam natin nandiyan siya.
Miss!
Kahit saan siya magpunta, alam yung bahay niya.
Missy!
<laughs>
Musta ka, girl? Ano na nakita mo, girl? Missy!
Hindi namin ito natutulog. Trabaho na panghuli ng ipis.
Missy! Kulit mo na, day. <laughs>
Banatan mo naman.
Miss! Missy! <laughs>
Ayaw ko na. Busog na ako.
Ano sa
Lasa.
Wow kami!
Busin mo ito, kanin mo.
Hmm?
Konti na lang yan. Bukas na pa. Hati tayo.
Hmm.
Hati tayo. Misis talaga guys, nakakainis na hindi maintindihan. Hati kami. Kunti lang ginawa. Ayaw ko na eh.
Busog talaga guys, oh. Hindi na tira. Kare-kare nandyan pa, oh. Paksiw. Nuggets. Commander, natututbrush na. Hugas tayo guys. Kaldero na lang. Tapos na pala ako naghugas ng plato. Kaldero na lang yung hinuhugasan ko. Kawali, tapos na din. Guys, tapos na din. Pasok na kami guys. Late na. Anong oras na, oh. Traffic pa naman. Hindi ka nagpapatay ng ilaw sa taas mo.
Ala!
Hi ate, good morning. Asa ka te? Sino kasama mo sa
Saan na yung sinasabi ko sa'yo? Ayan, sinasabi ko na nga ba eh.
Tapos na guys.